Gumising ka, gumising ka, okay ka lang ba? Gagawin kitang reyna ng Berbanya.
Pinakawalan ng prinsesa ang alagang lobo at inutusan na iligtas si Don Juan.
Uutusan kita, aking lobo. Iligtas mo si Don Juan.
Umuwi si Don Pedro at Don Diego kasama ang dalawang prinsesa.
Di namin natagpuan si Don Juan.
Sa halip ay iniligtas nila ang dalawang prinsesa sa kamay ng higante at serpyente. Nakikiusap ako sa iyo, hari, na sina Don Diego at Doña Juana muna ang ipakasal.
Dali-dali kumuha ng tatlong bote at nagtungo sa Ilog Jordan. Nalinlang ng lobo ang mahigpit na tagapagbantay. Hinabol ng lobo ang tagapaghintay at tumalon sa bangin ang lobo. Hinugasan ng lobo ang sugat ni Don Juan.
Nagpaalam na ang lobo kay Don Juan.
Makahiga nga dito at makatulog.
Nakita ni Don Juan ang ibong Adarna, sobrang saya nito.
Muling nagsalaysay ang ibong Adarna kay Don Juan sa pamamagitan ng awit nito.